Hello everyone! For today's video guys, na ay magluto ko putong bulanghoy. Ako ni siyang gikumutan guys, kay kuwag duga then mao na ni siya resulta gibutangan ako ni siya og lubi. Then akong ibutangan ni sa nagkanang bukal-bukal nga kanang naininit guys. Ako na ning ilunod karon tanawan ninyo guys aron makamao mo kinsa naka-experience nga ni. Lami kay ni siya guys, pinubre pero bugat ang busog ani.
Oh.
Lami kayo.
Okay, sakto na ba?
Okay.
Ya, tabunin.
Then, ato ni siyang tabunan guys, atong pataw-tauran, karon lami siya kayo.
Ah, arin!
Okay, maghuwat ang mga pila ka minutes. Pag gamay kayo.
Ah,
Na, nagbukal-bukal pag amo ang gitakang oh.
ah,
Oh, mani ako ang recipe karon.
pagkalis.
Kay wa jud mo may palit bugas.
Ah,
Nya, nakakita man mi atong nangawat mi atong silingan nga naay kabulanghoyan.
mm,
Dag mga kuano kaubanon nangawat oh da. <laughs> Manin siya karon nagbukal-bukal na hapit na. Pero dali naluto guys na. Mo ni siya nangaluto na. Oh, yummy.
ah, man. Tamuka na to kay nailangs.
Pila ka seconds?
Ako sa una kay kara adlaw ko kukurmiro.
Dapoy, dapoy kanang padawhog siya na makilit sa kay anang upawa.
Ah.
Mo ni siya guys.
Hmm, isa siya lang na nay
Oh, luto na na.
Ako luto na, luto na.
Ah.
manguhaog.
Auno na ninyo nako.
Kaibaw mahaon. Wow, kaibaw mahaon.
Dati galok galok do si da og kuanday, galok do kaang.
Kaibaw mahaon. Kari kari plato mo na. Kari kari kari.
Galok do kaang. Unsa gipagukod siya sa motor sa
Ingani ni siya guys. Oh, look.
pagumangkot nawon kay ang akong igagaw ba nga nakakita
Yummy! Thank you for watching. God bless you all.
Ura sa motor na sa kaluya ko.
Blagot to para pamuot lagi.
Aw. Aw, sus.
Oh, tunga ra tunga tunga.
Nakatawa siya.
Daghan pa ba siguro nang nabilin ganda.
Gitadukan mo si Brian, kaya man magipasakay.
Sakto na yun. Sakto sakto.
Di oras.
Ihurot dili ay. Hindi masigo.
Ayaw oy puno kaayo.
Mangilaw ang imong putahe ka.
Si mo iha dyan, sustinaran nila yun, ni Bole.
Uy, tingnan kinasingkasing.
Kita na sa vlog nga si Luto anak ka na si Proud Pobre.
Oo, daghan kayo na siya views ba? Pag gamay kayo.
Ah.
Na nagbukal-bukal pag amo ang gitakang oh.
Ah.
Oh, mani ako ang recipe karon.
Pagkalis.
Kay wa jud mo may palit bugas.
Ah.
Nya, nakakita man mi atong nangawat mi atong silingan nga naay kabulanghoyan.
Mm.
Dag mga kuano kaubanon nangawat oh da. <laughs> Manin siya karon nagbukal-bukal na hapit na. Pero dali naluto guys na. Mo ni siya nangaluto na. Oh, yummy.
Ah. Man.
Kamuka na to kay nailangs.
Pila ka seconds?
One, two to three.
Iya ra man ikat-kat ni.
Kung long. Ah, bukod ako. Kung ante de, take o vlog. Hmm, para adlaw. Mukatat ikaw mo.
Oy, dami ra ba ng karaan daw kay naa jud kay kuan ana.
Para adlaw siya kan mapuwa daw, mapuwa daw di siya ka vlog, mapuwa.
Ako kay di man pagsara.
Oh, tinuod na.
O mapuwa bitaw. Mapuwa ang kuan. Ah, views.
Ala, sa mo katat atong bayabas.
Dashboard.
Ma, ma, mang, mang, manguhag, manguhag bayabas.
Ang dashboard nimo kay mupuwa uwayan. Ako sa una kay karaan daw ko kurmiro.
Kala, dapoy, dapoy, kanang padawhog siya na makilit sa kay anang upawa.
Ah.
Hmm, isa siya lang.
Ano siya guys?
Na, nay.
O luto na na.
Ako, luto na, luto na.
Ah.
Manguha og
Luto na nila nako.
Baw kay makaon. Baw kay baw makaon.
Dati galok galok do si da og wanday.
Kay baw makaon.
Galok do kaang.
Kari kari plato nga bata. Kari kari daw.
Galok do kaang.
Ra.
Unsa gipagukod siya sa motor sa
Ingani ni siya guys. So, look.
pagumangkot.
Yummy! Thank you for watching.
Nahot kay ang nahot igagaw ba nga nakakita ura sa motor.
God bless you all.
Kaluya ko.
Vlog ko to para pamuot lagi.
Aw. Aw, sus.
Oh, tunga ra tunga tunga.
Nakatawa siya.
Daghan pa ba siguro nang nabilin ganda.
Alas dito kan si Brian kay man magipasakay.
Sakto na yun. Sakto sa Ihurot dili ay.
Di harap.
Hindi mo sigo.
Ayaw oy puno kaayo.
Mahilaw ang imong putahe ka.
Ay, di ba?
Si mo iha dyan, sustinaran nila yan ni Bole.
Uy, hinarap kinasing-kasing.
Kita na sa vlog nga si Luto anak ka na si Proud Pobre.
Oo, daghan kay na siya views ba?
O Proud Pobre, si sa kanang lutong saging, anak.
Tigta tigtanawan ko ana niya man.
Kanang bayot?
O di la.
Kanang bayot?